So hello mga kapatid, ito na naman tayo sa ating pagbabalik. So mga kapatid, ito po yung ating ipapabalita sa dito sa pahayag rin, sa Revelation. So kailangan po natin itong alamin mga kapatid para po natin malaman kung ano talaga ang mangyayari dito sa tribulation na ito yung sinasabi ng Panginoon na panahon ng ating paghihirap at pag-aatake ng mga demonyo sa atin, no? So ito po yung sinasabi dito. Sa mangkok po ito ng anghel, no? Dito sa 17. So mga kapatid, tatalakayin natin para po natin alamin. So yan mga kapatid, yan po yung ating alamin kung ano talaga meron dyan. So basahin po natin mga kapatid.
Binuhos ng ikapitong anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa hangin, at may narinig akong sumisigaw mula sa trono sa templo. Naganap na ang lahat. Pagkatapos, kumidlat, kumulog, umugong at lumindol ng napakalakas.
So mga kapatid, dyan po sa mga porsyon na yan ang sinasabi ng Panginoon, yun yan po yung napakasaklap na mangyayari talaga dyan. Ang mangyayari talaga dyan mga kapatid ay nag-uumpisa na ang pagbibigay ng puot ng Diyos. Kasi ang title dito, ang mga mangkok ng puot-puot ng Diyos. So yan na po yung sinabi ng Panginoon dito sa ating tinalakay kung ano itong ating binuhos ng ikapitong anghel ang laman ng kanyang sisidlan sa hangin, at may narinig akong sumisigaw mula sa trono sa templo. Naganap na ang lahat. So ibig sabihin na naganap na mga kapatid ang lahat. So na nagaganap na. So ang ibig sabihin nun, yun po ay magsisimula na ang paghihirap. Doon na po magsimula yung ating, magsimula na po yung tradisyon na paghihirap natin, no? So yun na po yung ating porsyon na bakit ba tayo pinahirapan ng ganito. So may mga tao talaga na magsabi, Panginoon, huwag niyo po kaming pabayaan dahil po'y kami naman po'y naniwala sa inyo, bakit hindi po kami inalis rito? So yun mga kapatid, no? Hindi talaga mananais ng tao na hindi makapagsalita ng ganyan. Mayroon talaga ang magsasabi niyan. Kasi alam naman talaga natin ang mga tao ay naghahangad ng buhay pa. Naghahangad sila ng ayaw pa nila na magdusa sa kapahirapan ng ito. So mga kapatid, tuloy natin.
Walang ganoong kalakas na lindol sa buong kasaysayan ng tao.
So napakalakas talaga mga kapatid, napakatindi talaga to. Walang ganoong kalakas na lindol sa buong kasaysayan ng tao. So, tuloy.
Iyon ang pinakamalakas sa lahat. Ang dakilang lungsod ng Babylonia ay nahati sa tatlo, at ang mga lungsod sa lahat ng bansa ay nawasak.
Tingnan mo mga kapatid, wasak ang lahat ng mundo, lahat ng mundo, lahat ng bansa. So napakatindi talaga yung kilat na yun, kulog na yun, dahil po'y nagmumula sa langit at galing po yung sa mga alagad ng ating Panginoong Diyos, ng mga anghel. Ikapitong anghel na po yun. Pagdating po ng ikapitong anghel, yun matindi na talaga ang pagbighati niyan. So tatalakayin natin mga kapatid.
Tinupad ng Diyos ang sinabi niya tungkol sa mga taong nakatira sa lungsod ng Babylonia, kaya dumating na sa kanila ang parusa ng Diyos dahil sa matinding galit niya.
Babylonia. So kasi mga kapatid, ito kasing Babylonia kasi ito po'y pinagkapuputan ng Panginoon dahil po'y suwail po sila at ayaw nilang maniwala sa katotohanan sapagkat nasa harap nila ang Diyos na si Jesucristo. Pero pinagtabuyan at binabaliwala si Jesucristo dahil po'y ayaw nilang maniwala at sinabi pa nilang si Jesucristo daw ay lapastanganan dahil sa kanilang Panginoon na Diyos na nasa langit, si Abraham, hindi kaya si Moises na nagsabi. Pero ang sinabi talaga dyan, sa punto na yan, si Jesucristo talaga magliligtas ng ating buhay. Patuloy natin mga kapatid.
Naglaho ang lahat ng isla at naglaho rin ang mga bundok. Inulan
So yun ang mga kapatid, no?
ang mga tao ng malalaking tipak ng yelo na
So napakatindi, oh. Inulan ang mga tao ng malalaking tipak na yelo na tumitimbang ng 50 kilo bawat tipak. Sobrang bigat niyan mga kapatid. Sobrang bigat niyan, hindi basta-basta yan. Pag tumama yan sa bahay mo, sira yung bahay mo niyan. Kasi lakas yan, galing yan sa ano eh, galing yan sa itaas eh. Kasi pagbagsak niyan, matik yan mga kapatid, sira yung bahay mo. Kung ikaw matamaan yan, napatay ka talaga. Sigurado na yan. Kasi nandyan na yung paghihirap natin, dyan na yung pagkikita natin yung lahat ng bagay na hindi natin nakita nung una. Kasi yung ating pangsarili muna ang ginabigay ng Panginoon para natin magawa natin yung gusto natin. Pero ngayon, hindi na pagdating dyan.
Patuloy natin, mga kapatid.
Timbang ng 50 kilo bawat tipak, at nilait ng mga tao ang Diyos dahil sa matinding salot na iyon.
So, yun, no? Mga kapatid, sinisisi pa nila ang Panginoon, no? Sinisisi pa nila ang Panginoon na bakit binigyan sila ng salot na napakatindi, no? So, yun na nga, mga kapatid, na nasabi ko sa inyo na talagang mangyayari talaga ang panahon na iyan. <clears throat> Kasi alam naman natin ang panahon talaga ngayon ay napakatindi. Kasi ang panahon natin ngayon, hindi pa masyado nararamdaman natin. Kaya wala pa nating attraction sa ating sarili. Tapos nakita pa natin, mga kapatid, ng ating sarili ay hindi pa natin binigyan ng pag-uunawa. Di ba makita natin, mga kapatid, yung sarili natin parang may naramdaman tayo na sakit, naramdaman tayo ng paghihina. So mga kapatid, ang purpose po niyan, ang Diyos ang nagpapaalam niyan. Sabi nga ng Panginoon, gagawa ang Panginoon na para ikay makasalanang tao, as lubos kang makasalanang tao, at gagawa ang Panginoon ng sariling paghihirap at parusahan ka ng Panginoon. Mga kapatid, huwag niyo pong isipin yung parusa ng Panginoon ay kamatayan. Yun po ang parusa ng Panginoon sa inyong buhay. So yung sarili mo, binigyan ng sakit para po malaman mo talaga na andyan yung Panginoon para sa iyo. Pinaalalahanan ka niya para magbalik ka sa Kanya. So mga kapatid, napakasimpleng bagay lang dapat natin gawin, hindi pa natin magawin. So magawa, no? So bakit na kaya, mga kapatid? Ang buhay natin hindi po natin mayari. So mga kapatid, kung natakot kayo mamatay, huwag po kayo matakot. Mas matakot kayo sa Panginoon. Ang dapat nyong katakutan, yun, may tatapon tayo sa impyerno. May tatapon tayo sa impyerno kasi kung once na may tapon tayo sa impyerno, ibig sabihin niya, mga kapatid, wala po tayong panindigan sa ating Panginoong Diyos. Kasi ang sabi nga ng Panginoon, hanggat maaari buhay ka pa sa mundong ito, ay manalangin ka na at humingi ka ng tawad sa akin para mabigyan kita ng buhay na walang hanggan. At ilipat ko yung buhay mo, hindi ka na paparusahan ng kamatayan, kundi may lipat ka na sa buhay na walang hanggan. Andun ka na sa kay Panginoon Jesu Kristo, yung buhay mo, kahit buhay ka pa dito sa mundo. So mga kapatid, napakasimpleng bagay lang po dapat natin gawin, pero hindi po na natin magawa dahil po sa ating pangsariling desisyon dito sa mundong ito. So mga kapatid, hanggang dito na lang. May pagpapalain kayo ng Diyos at ingatan sa lahat ng inyong ginagawa at hindi kayo pabayaan ng ating Panginoon sa lahat ng inyong pangangailangan.
So mga kapatid, hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi, lagi kayo manalangin sa Panginoon at lagi po tayong mag-pray sa lahat ng tao. Ipag-pray po natin sila, no? Para po natin, hindi po natin sariling yung ating sariling pananampalataya. No? Kailangan po natin panampalataya sila para po ni ma-appreciate po ng lahat ng tao ay tayo po ay nanampalataya para sa kanila sa pamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesus Kristo. So hanggang dito na lang mga kapatid. Ingat kayo palagi. God bless to all.